Hi! Ari naman ang borikat! <laughs> Dahil gani nga namiss ko na magkaon sang butong, may nakita ako na mga tawo dire sa kalubihan, kaya nag-enjoy na lang ako nag-intra sa inda. <laughs> Wara gani sila kamangno nga nagapangdamang ako do sa kalinghutan. Kaso lang kay nakita ko sila hala nagkaon man ako sinda butong, pero nagkaon ako sang lamok sa likod sini nga tawo. <laughs> Ngayon ko lang talaga na-realize na ma-upload gali ang lamok. Para daw madali ang amon pagkuha sang butong, kadamo-damo kuno kami. Hala, nagsabi amon pangulo nga tag-isad-isad kami puno. Bahala na kuno kamo dira kuha sang iyo sa dire. <laughs> Pero ako yan, nagapa-ukoy-ukoy na ako kaon. Kisabi ninda testingan ko ninda, ihulog ninda para malaman namin na butong. Pero wala sila kamangno nga ako yaga kinaon sang inda ginahinulog. <laughs> Oh, Belinda, habulin mo ako. Hoy! <laughs> Sige lang gani na akong di nga enjoy kag kadlaw, pero ining akon kumpare na si M J, busy-busy sang kakabuka. Hoy, M J, buka aman. Hoy! <laughs> Teka, hoy, grabe ka nga dyan, Roberto. Mm, kasamok mo sa kamera, ah, gabedyo-bedyo pa gani kami. <laughs> Nagapasalamat gani ako kay nakita ko ini sila sa kalubihan, nakakaon ako sa butong, pero nano ang aton ginamitingan, may ginahulat ka mo o ginakita. Hoy! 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 <laughs> Ambisyosa talaga ako na burikat kay sila ya, sige busy sang kakabuka kakakuha sang butong, ako busy man sang kaon. Mm, amo gid talaga ini basta nagabudos ako. <laughs> Damuon ko gani pagkaon sang butong kay daw mapapalaban ako sini mamayang gabi. Aram niyo naman nga mahilig ako magpaarado. Mm, na naman ning akon kaupod kay daw may plano sa butong. Ep, ano ka mamumog? Ay, Diyos kiko kakakaka. <laughs> Wala man gani kami katipon sa butong kay ginasinunod ko man kaon. Paano man ko na makatipon sini? Kaya nagbalhin na lang gani kami sa pwesto. May nakita naman kami. <laughs> Nagapasalamat gani kami sa pamilya ni Maring Aubrey Joyce nga naghatag sa butong sa amon. The craving satisfied gid kami. <laughs> Maayo gani magbalik-balik diri sa balay ninda Maring Aubrey kay damo sang makaon. May mga bayaba sila dide pero goy, shh, gaano ka dira Maring Jilen? Lusad. <laughs> Ah, 'di ba? Busy-busy ang bawat isa sa amin. May nagasaka, may nagabuka, may nagakuhit, may nagapungko. Kag ako syempre taga-video. <laughs> May nakaagaw pansin gani sa akon kay may kaupod gali sila nga lalaki na gwapo. Adi ho, nagahakwat siya sa butong. <laughs> Miss Kandiin pakadto, si parang M J talaga ang amon taga-buka kay siya kuno matibay magbuka. Oy, shh, Bobeng, nano ka mo ninini kay gapitawa? Oy, hoy! Gisaot-saot, hala, sige, sige. Ipakita ang talent mo. Pak, pak, pak.
Grabe man gani ila trip kay Jelson kay siya ang nagakuhit pero iba yung nagakuha sang iya kinuhit kag amo man magkaon.
<laughs>
Hoy! Unfair. <laughs>
Daw wala gani kami mga kaluoy, kang amon niya mga kaupo dya, busy-busy, nayasang kagos siya kag buka sa mga butong, pero kami sige lang gihapon niyang kadlaw diriya. <laughs> Amo lang talaga gani ini ang gusto ko, na gusto ko lang talaga, na gusto ko lang na magkaon. Basta gusto ko tanan kamo kaunon.
<laughs> Todo effort gid gani sila sa pagkagos kag magpreparar basta makakaon lang kami butong. Kaya hello dira sa amon minugkagos nga si Marilyn kag si Nining sa sugad wala ginakapoy. <laughs> Pero ako ya ade nagasakay-sakay lang ginahimo ang kawayan nga kuro kabayo kay ginamingaw naman ako nga kuro kabayon ako. Huy! <laughs> Ala Belinda, magsaka ng kasakay. Hap, hat tagadag tagadag tagadag, hat tagadag tagadag. <laughs> Hi, kundi inuhaw ka man. Shout out man gani dira kay D M kag dira kay Lyron nga bagong abot. Oh, di ba nag-glow up sinda, sana all ga-glow up pero kami ga-glow down. Hoy! <laughs> Wala gani ni sa plano nga pagbanding-banding ninda kaya ako dire nakisamok man. O hala, sige, mag-greet-greet. Ang greet-greet. Mala, magbahala na kamo dira. Magkup anay kayo diyan, maghaghag kayo kasi alam namin na miss ko yung isa't isa. <laughs> May nababatyagan gani ako nga daw malapit ko na gid makaon ang butong na may gatas nga may sugar. Ano daw? Basta may gatas lang ini siya kag may gatas ah. <laughs> Nano ato napansin ko sa likod nga nakapula kay daw ginakinaon niya ang gatas. Hoy, ibutang mo tanan Maring Jilen. Ay nano man ito, paano ito magtamis? <laughs> Oh, pak, adi na, tapos na, ready to eat na. O sige na, Bobeng, Bobeng, magdala ka na kiluhan. Kiluhon naton ang mga baso para patas na na ng aton pagkaon butong. <laughs> At eto yung kaganapan namin ngayon. Ay, nagtatagalog pa ako. O, sige na, bye, Borikat.